Payong! Payong kay dyan!
Huy, Dante!
Oy, Chabi!
Ano na naman yung bagong racket mo?
Oh, Chabi, buong taon magagamit mo to, payong. Mga payong magkaibigan. Mabibili sa T V Maria.
Teka, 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 teka.
Ah.
Kilala mo ba yan?
Ito ba'y nagtuturo paano magluto yung mekos-mekos?
Mekos-mekos mo na yan, insan, okay?
Hindi! Siya yung nasa, yung nasa paggabi, pag Biyernes.
Ah, sa Bubble Gang!
Eh, hindi, hindi, teka, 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 teka.
Eh, teka, teka.
Dante, ano yung binibenta mo?
Oy, mga pads. Payong, pads.
Payong.
Opo.
Payong.
Mga payong magkaibigan.
Payong kaibigan.
Payong kaibigan. Paano nga ba magbigay ng payo sa isang kaibigan?
Magandang mapag-alaman natin yan sa isa na namang edisyon ng Kape.
At kampay!
At kampay!